Ay sa'yo na ang lahat na mahal kitang tapat. Sa'yo na ang lahat, di ang puso ko. Oh, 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 oh. Nang nasa iyo na ang lahat, oh, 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 oh. Nang nasa iyo na ang lahat, lahat ng mismo nasa iyo. Ang ganda, ang bait, ang talino. Inggit lahat sila sa'yo, kahit pa ba't kanino. Kaya nung lumapit ka sa akin ay bigla ako nahilo, di akalain. Sabihin mo ako na yun ang kulang sa iyo. Oh, sa'yo na ang lahat na mahal kitang tapat. Sa'yo na ang lahat, di ang puso ko. Oh, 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 oh. Nang nasa iyo na ang lahat, oh, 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 oh. Nang nasa iyo na ang lahat, kinikilig pa rin ako. Ang sarap magmahal pag panalo. Nag-iisa sa puso ko, di na kaya magbabago. Ako ang pinili sa dami ng ibang naririto, di akalain. Sabihin mo ako na yun ang kulang sa iyo. Oh, sa'yo na ang lahat na mahal kitang tapat. Sa'yo na ang lahat, di ang puso ko. Oh, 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 oh. Nang nasa iyo na ang lahat, oh, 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 oh. Nang nasa iyo na ang lahat.